Hi mga Chuvaners! Ella Churva again here and welcome to my channel. Ngayon guys, alam naman natin na nasa crisis tayo. So, pinangungunahan ko na kayo, this is not an ordinary video at nakasulat naman dyan sa baba kung anong title na itatopic natin ngayon. It's all about, here guys, quarantine pass. Quarantine pass, quarantine pass. Bakit nga pala nauso ang quarantine pass? So, syempre guys, kasi alam naman natin na may sakit, diba, na kumakalat ngayon. So, since may sakit na kumakalat ngayon at droplet siya at napaka-contagious niya, meaning madali siyang ma- makahawa, iniingatan natin or pinangangalagaan ng gobyerno ang mga mamamayan na hindi magkasakit. Kaya nauso ang quarantine pass. Bakit? Kasi guys, alam naman natin maraming makukulit. Una, hindi pa ini-implement eh. Nagkataon lang na ang dami talaga makukulit. Labasan pa rin ng labasan even though sinasabi na ng gobyerno na stay at home lang. Para yung virus, kung sino man ang meron, so since wala na siyang mapasahan at napagaling na yung meron, wala na, mawawala yung virus. So since yung mga tao labasan ng labasan, labasan ng labasan, natotorete <laughs> na ang government ng kakaisip para masagip ang mga tao, nagpa-implement sila na parang may, may parang lockdown ang dating na yung mga tao para magstay lang sa bahay nila is yung kada pamilya or kada tao or mga, mga pamilya na nasa loob ng bahay, isa lang ang pwedeng lumabas para bumili ng pagkain or kung ano-ano pa sa labas. Hindi na maraming lumalabas at tumatambay sa labas. Guys, tandaan nyo, para sa inyo to, ginagawa to ng gobyerno para mabuhay tayo, guys. Buhay ang usapan dito, guys. Tapos ano na naman sasabihin natin? Walang pera ang gobyerno, walang pondo gobyerno sa health, hindi kami mapagaling. Pero honestly speaking, saan ba kasi nagsimula? Bakit ka nagkasakit? Alam mo na ngang may sakit, di ba? Parang ganito lang yan, guys. Tong sakit na to kasi hindi natin to nakikita. Unlike ng bulutong. Alam mo, pag may bulutong siya, instinct ng tao ay lalayo ako dahil ayokong magkabulutong. Eh, itong sakit na to kasi hindi siya nakikita, guys. Malalaman mo na lang pag na-test ka pa. And take note guys ha, kung sa private ka daw magpapatest para malaman mo kung meron kang sakit na yon na virus na COVID nineteen, is aabutin daw ng sampung libo. Isipin mo yun, sampung libo guys. Hindi lang daw test kit kasi ang ginagamit doon, marami pa. Kaya aabutin daw ng sampung libo isang tao lang. Isipin nyo. Sa government, yes, oo, na libre, pero ginagamit nila yon sa mga suspected na na merong sakit na ganun. Tapos sa mga ibang politician ata, or siguro yung mga celebrities, hindi na sila sa government, doon na sila sa kaya nila na sampung libo.
So, balik na tayo. Kaya nga, naimbento etong quarantine pass. So, sa isang household, isa lang ang dapat. Kasi, sinisecure nga kayo eh. So, yung, tandaan nyo, itong taong nalalabas, na siya yung nakapangalan dito, guys, siya yung lalabas, siya yung prone. Diba? Dapat siya yung pinakamaingat at hanggat maaari siya yung pinaka-healthy. Hindi namin sinasabing bawal lumabas ang senior citizen. Pero dahil mostly ang nachuchuge, diba? Nachuchuge ay senior citizen or yung mga taong may mga komplikasyon na. Like for example, may iba ng existing na sakit. Yon, tas madadagdagan pa netong virus na to. Yon, daling-dali sila. Possible at malaking possibility na matsugi sila. So, dapat ang mga binibigyan nito sa household ninyo is yung talagang healthy. So, guys, naintindihan nyo na kung bakit nauso ang quarantine pass. Okay? Pinangangalagaan na kayo ng gobyerno. Eto na ang naging problema. Siyempre, hindi lahat ng tao masunurin. <laughs> Hindi lahat ng tao gusto na dinedemandan sila na bawal lang lalabas, ganito, ganyan. Siyempre, naintindihan ko yun. Na hindi lahat sumusunod talaga. Matigas ang ulo. Pero siguro hindi nyo lang nare-realize, guys, ha? Buhay po to eh. Tsaka lang ba kayo matatauhan pag may namatay na na kapitbahay nyo? No, naku, baka meron na rin ako. May nangyari ng ganyan sa Tondo. Nito lang napanood ko sa T V, sa news, anong sinabi, di ba? Na halos i-barricade nila para lang hindi makapasok yung kapitbahay nila doon na alam na positive sa COVID pero asymptomatic. Ibig sabihin walang sintomas na pinapakita. Ayaw nila papasukin. Ganon ang diskriminasyon na nangyayari. Gusto niyo pa ba kayo pa yung maganon? Ayoko. Siyempre ako nalulungkot ako sa ginagawa ng iba. Pero buti may, merong umano, merong, what do you call that? Merong opisyal na naggumitna. Pinatanggal niya yung barricade, ganun. Kasi yun ang batas eh, pinauuwi siya ng D O H at pinagsiself-quarantine lang siya. Diba? Tapos ganun, gaganunin ninyo. Kung ayaw nyong, kung ayaw nyong ma-discriminate, na ayoko rin naman na nadi-discriminate ako or ma- ako mismo man-discriminate, masakit sa akin yun. Pero sana, guys, sumunod naman kayo. Naawa ako dun sa magulang, yung tatay umiiyak kasi ginaganon yung anak niya, tapos wala siyang magawa. Hindi niya rin makuha yung anak niya kasi siya senior. Nanay niya senior, tapos dun sa bahay pa daw na tinitirhan ng mga magulang niya, may mga baby pa dun. Hindi niya maano yung, basta ganun, di ba guys? Nakakaawa.
Nakakaawa. Yung sakit na to, grabe, kakaiba, masyado. Nangyari na rin naman to, na ganito yung nangyayari na talagang deadly ang, ang virus na to. Kasi hindi mo siya nakikita eh. Tas ang hirap pa agad ma-detect. Ilang oras sa magagandang mga kit ah, na testing kit. Tapos may iba, ilang araw pa before pa malaman. I don't know kung totoo na yung isang P U I daw or person under investigation pa yata is ano eh, namatay <laughs> before pa nalaman, di ba? Hindi kasi ninyo naiintindihan eh, most of the people, di ba? Iniisip siguro nila, tinatapakan yung karapatang pantao nila. Hindi guys eh. Tandaan ninyo, tandaan ninyo. Kayo lang yung nagpapatagal eh. Parang teacher lang yan eh. Hindi siya magbibigay ng exam as long as may tao pang makulit. So, sinong dinadamay mo? Pati yung matitino, dinadamay mo. Diba? Tas, mauubos na yung oras dahil ayaw mong tumigil dyan sa kakakulit mo. Tumitigil yung time na mga precious ng mga iba mong kasama. Kung gusto ninyong matapos na yung quarantine, mat please, sumunod na kayo. Kung gusto nyo na balang araw bumalik na tayo na pwede nang mag-mall uli, pwede nang kumain sa labas uli, at pwede ka nang makipagtsikahan sa mga taong gusto mong makita, sumunod na lang tayo. Naintindihan naman namin, as being a barangay na personnel dito, member ako, naintindihan namin yung mga gusto ninyo. Siyempre, di ba? Pero please, sumunod naman po tayo sa gobyerno. Marami pa dito, hindi ko sinasabing umi-style sila. Pero sasabihin nila, mostly ngayon, hindi daw sila nabigyan. Kasi ang gawa ng sistema namin dito sa barangay is binababa namin sa purok leaders. Kasi they know kung gaano kadami ang mga household na hawak nila, ang family na hawak nila. Alam nila kung gaano kadami yan eh. Kasi leader nga sila dun eh. Sa mga subdivision dito, alam din nila, lalo-lalo na president, alam na alam nila kung ilan kadami ang mga nandoon sa kanila. Sa kanila namin binigay yung quarantine pass. Tapos marami pa rin pumupunta dito. Pagkatapos na namin deploy, wala namang bumalik na mga ano. Merong bumalik dahil kinulang sila. Dahil para nga magbahay-bahay na lang eh. Hindi na sila pupunta dito. Ina-avoid natin na magkasakit sila. So, ang nangyayari pa, pumupunta pa rin dito and they're asking this at sinasabi na bago lang daw kasi sila dun sa barang, ay sa ano, ah, dito sa barangay, ah, bagong upa lang daw, ganyan. So, syempre, ako, oo, stricto ako, totoo yun. I do implement na sasabihin ko, syempre, I- I'm gonna ask kung totoo yung sinasabi mo. Baka kasi, meron na kayo, It is so happen lang na gusto ninyo makadalawa kayo para dalawa kayong pwedeng lumabas. Pero hindi ninyo naiisip yung risk na dalawa kayong pwedeng makakuha ng sakit sa labas at pwede nyong mahawa pa yung nasa loob. Ibis na isa na lang eh. Tinataasan nyo pa yung risk. Isipin nyo, kung lima kayo, dalawa pa kayong nakakuha. Diba? Isipin mo, imbis na, na twenty percent lang ang risk na makakuha kayo ng sakit, ang mang-, magiging chances, forty percent pa ang risk na makakuha kayo ng sakit. Y-, yun yung hindi magets nung iba. So, pupunta dito, I don't know if it is true or not, pero natatawa lang ako kasi pagka ako, ah, pinababalik ko kasi, pinababalik ko, ang sinasabi ko lang naman is, may, meron ba silang proof of billing kung talagang kakalipat lang nila? Wala daw. O sige, yung dati doon, kasi yung dating nakatira doon, di ba, kung paupahan nga naman talaga yon, di humingi ka ng katibayan doon sa landlord mo na talagang hindi ka nabigyan. Di ba? Letter ng landlord mo na hindi ka nabigyan. Or, dahil nagpapaupa yung landlord mo, nasan yung kontrata nyo? Di ba? Kasi para ma-verify talaga namin kung hindi ka nga nabigyan or alam nyo na this. Kung gusto mo lang kasi pa ng isa, or dalawa, or tatlo pa. Di ba? This is made para i-secure ang mga tao. Hindi lang kayo, hindi lang yung isa sa inyo, lahat po tayo. Okay? Kami nga nandito pumapasok, we're risking our lives for this. Just to work. 'Di ba? Alam ko madaming bashing na nangyayari, pero please, 'di ba guys? Ito, para ma-secure lang kayo. So ngayon pa lang guys, don't make excuses. Kung meron na po, tama na po yun. Alam mo, ang sabi ko pa doon sa isa kanina, sige, kuha ka ng, kung totoo nasan yung kontrata mo, ng lease ka, na doon ka nagre-renta. Kaya proof of billing. Isipin nyo kasi minsan, oh, naintindihan ko, three years ka na daw, three years na daw siya nangungupahan. Pero wala pa siyang ka-I D I D. Nagtatrabaho siya na, oh, naintindihan ko yon na wala pang naka-address dito. Tandaan nyo, pag pinakita nyo to, minsan hihingin yung I D na parehas na naka-address kayo dito sa barangay namin. Minsan hinihingi yon, kaya dapat ready kayo. Kasi yung nakapangalan dito at saka yung I D nyo, dapat iisa lang. Tapos since sa Tandang Sora to, dapat yung I D nyo may Tandang Sora din. Kasi naka-address kayo dito.
So please guys, follow naman. At ito pa pala guys. So ayan guys, pasensya na, may nagtanong lang uli about sa <laughs> quarantine pass. So sana guys, ito na lang ah, maintindihan ninyo na this is made para i-secure hindi lang ikaw, pamilya mo, kundi buong barangay. Lahat po tayo gustong i-secure ng nakaupong kapitan. Kaya sana po mag-follow po tayo. Kasi syempre, kami as being part dito, hindi rin nakakatuwa na may mangyayaring kung may mamatay man. Ayoko po, God forbid, na may magganon, magkasakit din dito because of few na matitigas ang ulo. Marami po. Kagaya kanina, sabi ko nga, bumalik siya dito, nasan yung lease of contract kung talagang nangungupahan, di ba? I D, wala silang maipakita na talagang dito sila. Di ba? Asan lang yung proof ninyo na, na nandito kayo at hindi kayo nabigyan, di ba? Yun lang naman po eh. Kasi sinisecure lang namin ang lahat ng tao dito sa barangay. So guys, sana naintindihan nyo bakit kami mahigpit. Kasi hindi lang buhay mo ang importante sa amin. Buhay ng lahat ng tao dito. So guys, sana na-enlighten po kayo sa shinare kong itong video na to about sa quarantine pass. So kung nagustuhan ninyo guys, hit like this channel, ay hit like this video, comment down below if you have any questions, and subscribe to my channel guys. Tapos guys, shout out sa mga magigiting nating frontliners na lagi po sinasabi nila na doctors, nurses, at yung mga nandoon pa po na bumubuo. Pero hindi nyo alam guys na meron tayong mga frontliners na nagpapasok pa rin sa trabaho. Pumapasok sa trabaho kahit hindi sila nurse, doktor, ito nga lang sa barangay. Diba? Marami pong pumapasok para lang magserbisyo. Kahit alam po namin na risky na yung trabaho. Dahil pwede kaming magkasakit, pumapasok pa rin po kami. Hindi lang po yon, may mga street sweepers po, yung mga tanod po, di ba po? Lalong-lalo na po, saludong-saludo ko dun sa mga nagbabasura. Yung kinukuha, guys, tandaan nyo yung basura ninyo sa bahay. Andyan pa rin sila. Yung mga taong yun, guys, saludo ako talaga. Tignan nyo, talagang napaka, sorry ah, <laughs> gumagalaw, napaka-prone, napaka-prone nila talaga sa sakit. Pero eto pa rin. Diba? Ni, ni wala kang makikitang mga kung ano-ano minsan gloves na binibigay para sa kanila. Nalulungkot man ako kung hindi ma-afford yun ng City for You, but, you know, Ngayon pa lang nagte-thank you na po ako. Sa mga tindahan na nagbubukas, hindi dahil, sabihin na natin, sorry ah, hindi dahil sa gusto nyong kumita, pero gusto nyo rin naman, excuse me, para makapaglingkod kayo sa mga supermarkets, excuse me again, na yung mga tauhan nyo, nandiyan dyan, di ba, nagsiservisyo para makapag-ano ng pagkain sa amin, makapagbigay ng pagkain. Di ba, yung mga nagluluto para sa mga taong wala talaga, puro take out, take out lang ang alam. Pero yung mga restaurant na bukas, for sa mga taong yon. Saludo po kami sa inyo. Maraming maraming salamat. At sa mga taong nagdo-donate. Nagdo-donate dahil dun sa mga nagbabantay na alam nilang nagseserbisyo sa bayan, nagdo-donate po kayo. Maraming maraming salamat po. At ito lang po pakiusap ko sa mga taong nakakaangat sa buhay. Kung alam lang po ninyo. Okay, sana ba ako? May tumawag lang. So sa lahat, guys, tandaan ninyo. Sa lahat, guys, ng nagsisilbi, pumapasok sa trabaho para lang makapagsilbi. Maraming maraming salamat po. Kaya ito pala, dun sa mga nakakaangat po sa buhay, hanggat maaari po sana. Alam ko naman pera po ninyo yan. Kung sakasakali po, tulong naman po sa mga alam ninyong kapos. Alam po naman natin kung sino-sino sila. At kung ganun nga po ang ginagawa ninyo, maraming maraming salamat na po. Tapos ito pa po pala, pakikiusap ko na rin. Alam niyo naman po sa mga nanonood dito sa channel ko, mahilig po ako sa mga hayop. So, meron po akong alaga. So, sana po dun po sa mga iba na nakakita ng mga stray dogs dyan na dati umaasa sa mga kainan dahil nga po may mga pagkain doon na makukuha sila at ngayon ay sarado. Sana po, sana po bahagian nyo rin po sila. Kasi po para sa akin may buhay din po sila. Sana po bigyan-bigyan nyo po sila ng pagkain para lang din po makasurvive sa krisis na kinakaharap natin ngayon. So guys, maraming maraming salamat. So see you to my next video guys. Bye-bye!